Paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa iyong mga paboritong pagkain ay tahimik na nasisira ang isang sa iyong pinakamahalagang organo, ang iyong mga kidneys? Mula sa nakakapagginhawang mangkok ng noodles hanggang sa iyong umagang cereal, ang mga pangkaraniwang pagkain ito ay maaaring nagdudulot ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. Ngayon, ating ilalantad ang 7 nakakagulat na pagkain na palihim na naglalagay sa iyong mga bato sa panganib. Ang mga kidneys ay dalawang organo na hugis buto na responsable sa pagsasala ng basura, labis na tubig at mga lason mula sa dugo na inilalabas bilang ihi. Bawat kidneys ay naglalaman ng mga nephron, maliliit na unit na pagsasala na tumutulong sa pagpapanatili ng balanse ng likido at electrolyte sa katawan. Pinapagana rin nila ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapalabas ng hormone ng renin at gumagawa ng erythropoietin na nagpapasigla sa produksyon ng pulang selula ng dugo. Dagdag pa rito, ang mga bato ay nagpapagana ng bitamina D para sa kalusugan ng buto at tumutulong sa pagpapanatili ng balanse ng asido sa katawan. Ang wastong pag-andar ng mga bato ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan dahil sinusuportahan nito ang bawat iba't ibang mahalagang proseso at pinipigilan ang pagbuo ng panganib na mga substansya sa katawan. Ang mga posibleng senyales ng sakit o pinsala sa bato ay kinabibilangan ng pagkakapagod, pamamaga o bukong-bukong sa mga binti, mga pagbabago sa pag-ihi tulad ng dalas o kulay, dugo sa ihi at tuloy-tuloy na pangangati. Maaari mo ring maranasan ang pagkahilo, kawalan ng ganang kumain o mga cramps sa mga kalamnan. Ang mataas na presyon ng dugo at hirap sa pagtuon ay maaari ring mga sintomas. Kung ang mga senyales na ito ay patuloy, mahalagang kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan para sa pagsusuri. Ngayon, narito ang 7 pagkain na maaaring makasira sa mga bato o kidneys. Una, instant noodles. Ang mga instant noodles ay kadalasang naglalaman ng tertiary butylhydroquinone o TBH, isang preservative na maaaring maging nakakalason sa mga kidneys kapag nakonsumo ng malalaking halaga o sa mahabang panahon.
Ang TBH ay ginagamit upang pahabain ang shelf life, ngunit maaaring magdulot ng oxidative stress sa mga selula, kabilang ang mga bato na responsable sa pagsasala at pag-detoxify ng dugo. Dagdag pa, ang mga instant noodles ay karaniwang mataas sa sodium na maaaring magpataas ng presyon sa dugo, isang panganib na salik para sa sakit sa kidneys. Ang labis sa pag-inom ng sodium ay nagpipilit sa mga kidneys na magtrabaho ng mas mabigat na posibleng magdulot ng pangmatagalang pinsala. Pangalawa, mga pagkain na may mataas na artipisyal na kulay na candy ay kadalasang naglalaman ng synthetic food dyes tulad ng Red 40, Yellow 5 at Blue 1. Ang mga dye na ito ay kontrobersyal dahil maaari silang magpataas ng pamamaga at oxidative stress sa katawan na sa paglipas ng panahon ay maaaring makasama sa mga bato. Ilang pag-aaral na nagsasabi na ang pangmatagalang pangkonsumo ng malalaking halaga ng mga food dye ay maaaring magpalala ng mga isyu sa bato, lalo na sa mga individual na may nangyaring pinsala na sa kanilang pag-andar ng kidneys. Bagamat kailangan pa ng higit pang pananaliksik, makabubuting iwasan ang mga artipisyal na additives para sa pangkalahatang kalusugan. Pangatlo, piniritong manok. Ang piniritong manok, lalo na kapag inihanda gamit ang seed oils tulad ng soybean o canola oil, ay maaaring magdulot ng pagbuo ng Advanced Glycation End Products o AGEs dahil sa kombinasyon ng mataas na init at matamis na breading. Ang AGEs ay nag-aambag sa pamamaga at oxidative stress na maaaring makasira sa pag-andar ng kidneys. Dagdag pa, ang mga piniritong pagkain karaniwang mataas sa trans fats na nag-uugnay sa pagtaas sa pagmamaga sa buong katawan na naglalagay ng dagdag na stress sa mga kidneys, lalo na sa kapag madalas na kinakain. Pang-apat, komersyal na tinapay. Maraming uri ng mass-produced na komersyal na tinapay ang naglalaman ng potassium bromate, isang kemikal na ginagamit upang pahusayin ang lakas at kakayahang umunat ng masa. Ang potassium bromate ay nauugnay sa pinsala sa kidneys at kahit sa kanser sa bato sa mga pag-aaral sa hayop. Ang labis na pagkonsumo ng tinapay na may potassium bromate ay maaaring magpataas ng panganib ng mga problema sa kidneys. Dagdag pa, ang komersyal na tinapay ay kadalasang naglalaman ng mataas na antas ng sodium, Isang ibang sangkap na maaaring magdulot ng labis na stress sa mga kidneys, lalo na sa mga taong may predisposisyon sa mataas na presyon ng dugo. Panglima, sodas. Ang soda, lalo na ang dark colas, ay naglalaman ng phosphoric acid na maaaring magambag sa pagbuo ng mga bato sa kidneys at iba pang mga problema sa kidney. Dagdag pa, ang soda ay nagpapataas ng asukal na panganib ng type 2 diabetes, isang pangunahing sanhi ng sakit sa bato. Kahit ang mga diet soda, sa kabila ng kakulangan ng asukal, ay naglalaman ng mga artipisyal na kemikal na maaaring negatibong makakaapekto sa mga bato sa paglipas ng panahon. Pang-anim, agave syrup. Bagamat kadalasang ipinapakita bilang mas malusog na alternatibo sa asukal, ang agave syrup ay mas mataas sa fructose, mahirap iproseso ng katawan. Ang fructose ay nagdudulot ng malaking stress sa parehong atay at mga kidneys. Sa paglipas ng panahon, ang diet na mataas sa fructose ay maaaring magdulot ng non-alcoholic fatty liver disease na maaaring makasira sa pag-andar ng mga kidneys. Ang mga mataas na pag-inom ng fructose ay nagpapataas din ng panganib ng insulin resistance na maaaring mag-ambag sa metabolic syndrome at diabetes. Pareho ng may direktang ugnayan sa pinsala sa kidneys. Pangpito, cereals. Maraming cereals sa agahan, lalo ng mga nakatarget sa mga bata, ay puno ng refined sugar, refined starch at seed oils. Ang mga sangkap na ito ay maaaring magdulot ng insulin resistance at mga pagtaas ng asukal sa dugo na parehong nakakapinsala sa kalusugan ng kidneys. Higit pa rito, maraming cereal ang sprayed ng glyphosate, isang pesticide na kontrobersyal dahil sa potensyal nitong nakakalason na epekto sa kalusugan ng tao. Ang kombinasyon ng mga pinong sangkap at potensyal ng mga residue na chemical ay ginagawang mapanganib ang mga cereal na ito para sa pag-andar ng mga kidneys sa paglipas ng panahon. Ang pitong pagkain nito kapag kinakonsumo ng labis o regular ay maaaring mag-ambag sa pangmatagalang pinsala ng mga kidneys. Ang pagbabawas o pag-aalis sa mga item na ito mula sa iyong dieta ay makakatulong na protektahan ang pag-andar ng bato, lalo na para sa mga nasa mas mataas na panganib ng sakit sa kidneys o mga kaugnayan na kondisyon tulad ng hypertension at diabetes. Upang mapabuti ang kalusugan ng bato, manatiling hydrated, panatilihing balanse ang dieta na mayaman sa prutas, gulay at buong butil at limitahan ang asin, asukal at mga processed na pagkain.
Ang regular na ehersisyo, pagkontrol sa presyon ng dugo at asukal sa dugo at pag-iwas sa paninigarilyo at labis sa pag-inom ng alak ay susi rin sa pagsuporta sa malusog na pag-andar ng kidneys. Ngayon na alam mo na ang mga nakatagong panganib na nagkukubli sa mapangkaraniwang pagkain, panahon na para kontrolin ang iyong kalusugan. Protektahan ang iyong mga bato sa pamamagitan ng paggawa ng mas matalinong mga pagpipilian sa pagkain at pasalamatan ka ng iyong katawan sa inaharap. Kung nahanap mong kapani-pakinabang video na ito, i-click ang like button at kung handa ka na para sa higit pang mga tips sa kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell upang hindi ka makaligtaan ng anumang update. Anong pagkain ang pinaka nakapagtataka para sa iyo? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood at manatiling malusog, mga ka-health!